Kunin natin yung mga nanganak na full gold. Kunin natin yung fry mga buddy. Para i-separate na natin doon. Kunin natin itong mga halaman. Halamanan. Lapit muna natin dito sa walang isda. Kasi mahirap hulihin pag may halaman. Tatago kasi sila. Ayan. Simulan na natin yung paghuli sa mga fry. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay magre-reset tayo ng tub. Tapon na yung mga hornwort. Kasi nag-drop yung ating mga full gold. At meron tayong full gold doon sa planggana. Mga tatlong planggana yun mga buddy. At ito transfer natin dito. Before that, kailangan natin i-reset para bago na naman yung tubig.
Para dumami yung pure gold.
Dami yung pure gold. Yan yung mga fry mga buddy. Kita ko sa inyo. Ang dami. Oh. Napunta tayo dun sa harap. Pakita ko sa inyo yung mga full gold. Outcross ng old line and Vietnam. Tara. Dito tayo mga buddy sa harap. Ayan, nanganak na naman yung ating full gold. Ayan, ang daming anak. Oh my God. Daming fry. Very good. Tapos ito yung una nating full gold. Ayan, ang daming anak dito. Medyo malalaki na. Ayan, isa. Meron din dito mga buddy. Dito. Ito, malalaki na din to. Anak to ng mga full gold ribbon natin. Outcross sa ating Vietnam line and old line. Ayaw magpakita. Ayan, marami yan dito. Teka lang. So, ayan mga buddy. Ito no. Ayaw magpakita. Ang liliksi. Tapos dito mga buddy, nanganak yung ating mga bluegrass na ribbon. Ayan. Marami yan dito mga buddy. Kunin lang natin yan mamaya. Kasi yung unang gagawin natin is yung mga full gold. Kailangan natin matransfer doon sa tub para mabilis silang lumaki. And mabilis natin mabenta. Ayan yung ating Vietnam na lalaki mga buddy. Oh.
Ayan o, Vietnam line na full gold. Ayan o. Yan yung Vietnam line natin, nanganak na. So tara, separate na natin at ihulog natin dun sa tub. Let's go! Dinidrain na ni Buddy Roter. Meron tayong pang drain. Tapos kuha tayo ng tubig dito sa dalawang tub. Ayan, paghatiin natin para stock water pa rin mga buddy. Tapos yung i-refill natin dito sa dalawang tub dito, yung mga bago na galing dito sa ating stock water tub. Yan yung i-refill natin dito sa dalawa. Para mabilis natin malagyan ng isda mga buddy. Kasi kung ito gagamitin natin, paniguradong patay yung ating isda. Kasi bago yung tubig. Nasa magto 2 days pa lang yata ito mga buddy kasi bagong reset lang to. And although nagamit na namin to, pero yun nga, bago pa rin nire-refill natin galing gripo, direct water. So doon tayo kukuha sa mga nagamit na. Okay lang yan mga buddy kasi parati naman natin yan nire-refillan ng bago. Kaya fresh pa rin yung tubig. Kunin natin yung mga nanganak na full gold. Kunin natin yung fry mga buddy. Para i-separate na natin doon. Kunin natin itong mga halaman. Halamanan. Lapit muna natin dito sa walang isda. Kasi mahirap hulihin pag may halaman. Tatago kasi sila. Kaya ayan. Simulan na natin yung paghuli sa mga fry. Ano? Dalawa. Tatlo. Lima. Dami pala talaga. Tapos isipon na lang natin din to mga buddy. Para fresh yung tubig nila. 7. So ayan, i-pause muna natin para hindi masyadong mahaba yung video. Tapos balikan ko kayo mamaya. So ayan mga buddy. Tapos na natin isipon. On na natin tong air pump. Nasa mga 20 plus na yung nakuha natin na fry ng full gold. Not bad pa rin mga buddy, kahit konti lang. Dagdag pa rin yan. Ibalik natin yung halaman para safe yung ating fry kung sakaling manganak yung ating breeder. Dito na rin tayo kukuha ng pang-refill na tubig. Ayan o.
Oh. Balik natin itong mga hornwort. Laking tulong yan sa para ma-secure yung ating mga breeder. Di ba? Lagay natin to. Sa kubo pa yan. Tapos refillan natin ng tubig mga buddy. Ay makuha. Ayan, teka, pas ko muna. Kuha tayo ng tubig pang refill. Okay ba? Makyat yung dumi. Hindi tayo kukuha sa black box. Alright. Stock water naman yan. Ayan. Tapos, huliin na rin natin tong mga fry dito. And fry doon. Para ihulog natin dun sa cement pan mga buddy. Pero mamaya na kasi nilinisan pa ni Buddy Roter yung mga cement pan. Ay, yung cement pan. Then refillan pa ng tubig. So, balikan ko kayo mamaya mga buddy pag tapos na. See ya! So, ayan mga buddy. Hinay do.
Langit dito ba?
Pinawalis na ni Buddy Roter. Para malinis yung ating pond. Kasi ilang buwan na din itong hindi nalinisan mga buddy. Siphon-siphon lang. Ngayon is fully reset yung ating pond. Para lagyan natin ulit ng isda. Di ba? Mga buddy, refill tayong tubig. Dito na tayo kumuha sa dito na tab. Ayan. Tapos, aabutin tayo ng siyam-siyam nito mga buddy. Kaya gagamitin natin yung motor natin sa taas. Meron din ako pang kuha ng tubig doon. Pang tawag nito, pang refill ng tubig. Kaya gamitin na natin yan para mabilis tayo mga buddy. Dito naman natin yan ilalagay sa kabila. Tara, let's go! Gamitin na din natin to mga buddy. Yung ating pang refill ng tubig. Para di tayo matagalan sa pag-refill ng tubig. Ayan o.
Di ba? Okay. Tara, pause ko muna para mabibita natin doon. Mga buddy, magpapaship din pala tayo ng isda ngayon. Mga buddy, meron tayong dalawang tig 1.5 na isda. And then, papaship natin ngayon. So, salamat sa nag-order, no? Tuloy-tuloy pa rin yung ating pagbenta ng isda. At araw-araw is meron naman kahit papano. Minsan wala, pero kadalasan meron talaga. Kaya maraming maraming salamat sa mga kabady natin na walang sawang bumibili sa ating mga isda. Di ba? So ayan, dalawa na yung gamit natin mga buddy. Ito yung dito sa kabila. Ayan o. Tapos yung isa dun sa kabilang tab naman. Para mabilis tayo. So hindi ka na to aantayin mga buddy. Magpapaship tayo ng isda ngayon. And then siguro pagbalik ko puno na yan. At ilagay na natin yung mga fry ng full gold guppies. Di ba? So balikan ko kayo mamaya mga buddy pag tapos na. Refillan ng tubig. See ya! So, ayan mga buddy. Tapos na. Pero bukas na lang natin ito ihulog. Baka madeds yung ating isda. Ito yung ating mga fry, oh. Bukas na lang. Baka mamatay. Pero meron tayo ito-transfer na fry. Kuha tayo ng fishnet.
Ito, lulog sa isda, mapatay ang isda.
Kasi oh. Kasi nag-drop yung ating mga albino guppy koi ribbon. Ayan. Ano, mga chabibo. Ang tataba. Kukunin natin to mga buddy. Ay, mga fry ang dami, oh. Eto sila. Kunin natin. Ilagay natin doon sa black box harap. Ito. Huwag na natin bilangin kasi madami sila. Yung mga bagong anak lang muna yung kukunin natin. Kasi madami talaga. Oh, OMG. Dami oh. Hindi ko lang alam kung sino dito yung anak. Pero malalaman na natin yan paglaki nito. Kasi mabilis lang naman silang lumaki. Yung mga albino.
Ayan. Ito pa. Nasa gilid. Nasa gilid. Dami oh. Ito pa isa. Wala lang. Wala na yata. Wala na ba? Ito malaki na to eh. Kaya na natin dyan. I think wala na. Urong natin. At isa na lang. Makita. Ito. Isa na lang. Wala na. Ay, sa baba. Meron pa isa. Meron pang isa. Finish! Wala na. Ito yung mga albino guppy koi natin na sobrang tataba. Eh. Sample. Oh, di ba? And then, nag-drop din na yung ating EBT mga buddy, yung albino blue topaz natin nag-drop. Tanggalin na natin to. Pakita ko lang sa inyo. Ito tayo. Ayan o. Yung ating EBT. Ito mga buddy, oh. Dami oh. Pero nag-decide kami na dito na lang sila. Huwag na natin kukunin. Dito na natin palakin. Safe naman sila dito kasi may cage and may tubifex sila. Ayan o. So dito na lang to. Tapos nag-drop din yung ating mga P-dirt. Madami din tayong P-dirt. Ay, nakinuha na pala. So hinulog na pala doon sa tub. Mga breeder natin. Hinulog na pala ni Buddy Rotter yung P-dirt. Ayan. Dito oh.
Lunod na ko.
Lulog na mo. So hinulog na pala ni Buddy Rotter dito yung P-dirt sa second tub. Ayan, abangan natin yan sa mga susunod na buwan. Pero ito muna yung dadalhin natin doon sa black box. Ito yung ating mga EBT. Balikan ko kayo. Harap mga buddy. Ayan, set up natin dito. Mga black box natin. Dito tayo. Dito natin ihulog. Kasi may mga nakuha kong fry dito kanina ng mga ribbon. Pagsamahin na natin. Ayan o. Ito, daming fry dito. Pero wala siyang to be fixed. Lagyan natin. Ito din fry. Medyo malalaki na.
Ayan. Malaki na. Ito din. Mga fry ng albino guppy koi natin na malaki na. Kanina may nag-drop dito eh. I think konti lang yun. Mga 10 lang siguro nakuha natin. Ito yung breeder natin ng mga ribbon. Yan, ribbon din. Tapos may mga mangilan-ngilan dito na nag-drop. Tingnan, nakuha ka na kanina. Ayan. Tapos sa susunod na mga video mga buddy, i-harvest naman natin yung mga bluegrass na ribbon. Andito. Parang bluegrass dito na mga ribbon. Ayan dito. Tapos i-siphon na rin natin. Ayan. Maraming fry dyan mga buddy. At kukunin natin yan sa susunod na video para mabilis na lang lumaki. So yun lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye. Peace out.